R M N Tutok Bagyo.
Mga kasama ang Pangasinan P D R R M O, nakatutok na sa posibleng epekto ng Bagyong Ramil. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Matthew Pacheco ng I F M Dagupan.
R M N Live Report.
Nakahanda na ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa posibleng epekto ng Bagyong Ramil na kasalukuyang nasa ilalim na ang buong lalawigan ng Pangasinan sa signal number one. Bilang bahagi ng paghahanda, nagsagawa ang P D R R M O ng pre-disaster risk assessment kung saan inihanda ang mga rescue assets at vehicles at nagpapatupad ng twenty-four seven monitoring sa galaw ng bagyo. Patuloy naman ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya ng tanggapan upang matiyak ang mabilis na pagtugon sakaling tumama o magdulot ng masamang panahon o bagyo. Ayon sa ulat ng PAGASA, patuloy ang paggalaw ni Bagyong Ramil sa direksyong kanluran habang inaasang magdudulot ng mga pagulan at malakas na hangin sa mga susunod na oras. Pinapayuhan naman ang mga residente, lalo na sa mabababang lugar at malapit sa ilog, na maging mapagmatsyag at laging handa sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN.
R M N Network News.